Pero dito sa Tondo, Manila, tumabi kayo't dadaan ang mga siga. Ay ano ba, iho? Iha? Kaloka? May kakaiba raw ditong bumibida na tiyak susukat sa kanilang pagka-bida-bida. Dito sa Riles, mukhang trend na ang umalis. Dagsaan dito ang lalaking may malalaking muscles upang mag-join sa arm wrestling battle. Si Kusog Sarig lang naman ang may pakana nito. Imbis na dugo, abay tumbang braso ang pinakulo.
Hello, Galogs! Ako po si Kusog Sarig, isang arm wrestler. Yeah! Uh, nagsimula po ang aking arm wrestling event ay uh, no, ngayong January lang twenty twenty-four. Kaya nag-umpisa kami. Hanggang sa ngayon, uh, ginagawa ko pa rin tuloy-tuloy yung aking palaro. Uh, kung tawagin siya is uh, Battle at the Railroad King Championship. Kasi nga, uh, ginaganap ko siya, ang aking event ay uh, mismong sa release ng train. Kaya Battle of the Railroad ang tawag sa aking event.
Heto nga't ang mga kolokoy ay nagkasundo. Hindi lang daw ito para sa residente ng Tondo mula sa iba't ibang lugar ay kiber lang tumayo.
Uh, ang masabi ko sa mga gusto sumubok sa arm wrestling, uh, nandiyan naman yung aking page, Kusog Sarig. Uh, marami silang makukuha ang mga impormasyon dyan tungkol sa arm wrestling. Ang masabi ko sa kanila, uh, walang mawawala kung susubukan nila mag-arm wrestling. Ang napakaganda ng arm wrestling pag, lalo na pag nasa puso mo siya. Uh, isa rin siyang uh, maganda sa katawan, sa kalusugan, nagpapalakas, at higit sa lahat, uh, hindi siya magastos mga.
Sa katunayan, bukod sa tuwang hatid ng tumbang braso, para sa manlalaro may higit pa ritong benepisyo tulad na lamang ng trese anyos na batang ito dahil sa tumbang braso, ang self-confidence ay nauwi niyang premyo.
Nahilig po ako sa arm wrestling kasi po, ah, nung dati po, nabubuli po ako sa body weights ko po, na insecure din po kasi talaga ako.
Sa bawat hiyaw at kantyaw, ang kainaman ay hindi pumapang-abot sa away. Self-expression kumbaga upang mapalabas ang malakas na puwersa.
Pangalawang beses ko na po sumali dito sa palaro na to kasi gustong, gusto ko po mapanalunan ulit yung isa pang champion na sa senior match. Tsaka gusto ko po itong nilalaro ko.